Pinag-aaralan pa ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board Region six ang panukalang two hundred pesos na dagdag sa arawang sahod ng mga manggagawa sa Western Visayas. Sa interview ng Bombo Radyo Kalibo, sinabi ni Attorney Sixto Rodriguez Junior, Regional Director ng DOLE six at, at Chairman ng R T W P B, kasalukuyang nire-review ng board ang petisyon para sa dagdag sahod matapos mapakinggan ang magkabilang panig sa isinagawang public hearing at consultation noong October eight sa Iloilo City at lalawigan ng Aklan. Aniya, pagkatapos ng public hearing sa Negros Occidental, inaasahang magpapalabas na ng desisyon ang R T W P B sa October twenty-three at target itong ipatupad sa November ng kasalukuyang taon. Sa naturang konsultasyon, umapila umano ang employer sector para sa patas na desisyon na makakatulong sa mga empleyado, ngunit hindi naman makapalugmok sa mga employer kung saan masyadong mabigat para sa kanila ang two hundred pesos na aumento. Giit ni Rodriguez, hangad nilang makabuo ng patas na desisyon para sa magkabilang panig.
Kakaroon kami ng deliberations at uh, uh, tingnan natin kung uh, talaga bang karapat-dapat na magkaroon ng increase at kung magkano ang kanilang kaya namin ibigay. Generally, ang reaction ng employer ay uh, kung should there be any public, uh, any uh, wage increase, eh, kung hindi man maiwasan, it should be minimal and not that too high. Yung like yung kanilang uh, two hundred pesos ay uh, sabi nila hindi nila kaya two hundred pesos.
Mula dito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Ashley May Pamaos nag-uulat, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!